Magandang gabi, Pilipinas. Araw ng Martes, a 12 ng Hunyo, 2012. Ang ika-114 na taon ng ating kalayaan. Ako po si Erwin Tulfo.
At ako naman po si Cheryl Cosim. Kahit maulan, partner, kaliwat kanan ang mga aktibidad ngayong araw para sa Philippine Independence Day at ibibigay po namin yan maya-maya lang. Samantala, dito muna po tayo sa police report.
Alam mo, partner, mga kapatid, nakuna ng CCTV ang isa sa mga suspek sa pagpatay sa isang negosyante sa Caloocan noong nakaraang buwan. Nagawa pa ng suspek na sumulat at magpadala ng package sa mga otoridad.
At dito ikinumpisal ng gunman na inupahan sila para itumba ang biktima kapalit ng 1 milyong piso. Jay De Castro, ikwento mo.
At 13 nitong Mayo natagpuang patay sa tama ng bala sa ulo at batok ang negosyanteng si Jose Martinez sa sarili niyang bahay sa Caloocan City. Sa dingding ng bahay, nakasulat ang galit na mensahe para umano sa kapatid niya. Mahigit isang linggo matapos ang krimen, nakatanggap ng package ang mismong hepe ng Investigation Detection Management ng Caloocan mula sa isang nagpakilalang Romel Ignacio. Laman nito ang titulo ng lupa at SIM card na pag-aari umano ng biktimang si Martinez. Nakalakip din ang isang sulat na nagsasabing sila ang pumatay sa biktima. 1 milyon daw ang ipinangako sa kanila ng mastermind pero tinakbuhan daw sila nito.
Bihira itong mga ganito na pinatay ang isang tao na mismo may yung mga pumatay nagbibigay ng lead. Dala na rin siguro na sama ng loob nila dahil apparently hindi sila nabayaran sa killing na ito.
Natunton ng pulis ang courier service na nag-deliver ng package at dito nakunan ng CCTV ang lalaking nagpadala nito. Makikita rito na mabagal magsulat ang lalaki dahil posibleng binabago niya ang kanyang handwriting. Maya-maya ring pinupunasan ng lalaki ang form gamit ang kanyang damit para mawala raw ang kanyang fingerprints. Palaisipan din sa mga pulis ang mga salitang bro o kabaro na isinulat ng lalaki, indikasyon na posibleng pulis din ang mga sospek.
Although yun ang sinulat niya, hindi pa rin natin masasabi kung ano siya at yun ang iniimbestigahan natin.
Nasa 5'7" ang taas ng suspect, maputi at katamtaman ang pangangatawan. Pwedeng makipag-ugnayan sa Caloocan PNP ang sinumang may impormasyon tungkol sa suspect. Naglabas na ang pamilya ng biktima ng 200,000 pesos na pabuya para sa ikalulutas ng kaso. Jade De Castro, News 5.